Dahil sa extended nga sila Kim at Paulo sa California ay naisipan nilang mag-celebrate at magkantahan ng private sa bar. Masaya si Daddy William sa love team nilang dalawa lalo na nang mapanood niya yung performance sa California.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang mga ASAP artist ay hindi pa umuwi ng Pilipinas at namasyal pa sila at nag-celebrate ng kanilang magagandang pinakitang performance sa California. Sila ay nagpunta nga sa Universal Studio. Makikita na hindi kasama ang kimpau dahil pumunta sila sa bar at nag-jamming ng simple celebration ng kanilang love team. Ang pamilya nila both side ay masaya sa kanilang dalawa at walang tumututol sa kanilang relasyon ngayon. Kaya naman, suportahan nila ang kimpau hanggat magkatotoo ang nararamdaman nila. Makikita ang saya ngayon ni Kim Chiu, sabi ng fans na si Shi Queral. Grabe, KimPau ang nagpayanig ng Ortanario Arena, California. The best couple kayo talaga, both idol, ever since. Sabi naman Erlinda Cordovilla, Paulo, samahan mo sa pagkain si Kim. Sa sobrang trabaho namamayat na siya. Konting pahinga, Kim, baka magkasakit. Huwag mong pabayaan ang kalusugan mo. Kumain ka, Kim. Sana sa pag-uwi mo ng Pilipinas, sasabak ka agad sa Showtime. Kain lang, Kim. Sabi naman ni Arbaya Garcia Ali, tama din na iniwan ka ng maling tao. Kasi napunta ka naman sa tamang tao para sa'yo. Mahal namin, Kimi. Paulo is the best man for you. Kaya please, Paulo, pakasalan mo na yan. Ah, mag-antay lang tayo kasi sasabihin na rin ni Paulo na siya na nga ang babaeng papakasalan niya. Kaya yan lang ang chika. Comment kayo sa ibaba. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.